Siya na, tingin. Siya.
Lintis ka, lintis ka. Ha?
Ah, lago.
Naambon! Pumarini ka! Tignan mo anak mo. Pumarini ka at naambon!
Siya na, tingin ka. Hmm. Jayda, oh. Jayda, oh. Jayda, patingin si Jayda, oh. Jayda. Puro likod. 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 Mm.
Mm, dalawa kami.
Mm. Mm. Hmm. Kita nang gagawin mo, nakabidyo to eh.
Ala. Ala.
<laughs> Siyan.
Open. To the left, to the left, to the left, to the left, to the right, left.
Ka der, ang ganda pala pag ano no, nasa sakay ka sa van, tapos binibidyo mo yung mga kalsada. Hindi magulo, hindi malikot eh. Kitang-kita pa na ganito kalinaw oh.
Alin?
Ganito oh, kitang-kita, video video talaga na ano. Makulay. Oh?
Makulay ang buhay. Oo nga.
Basta ma- kahit mainit mainit, maraw. Linaw na linaw yan. Pag madilim lang wala.
Paano mo na-discover, na-discover mo lang yun yan?
Hindi. Hmm, tagal-tagal na.
Picture mo nga kami. Picture.
Ang dilim, layo ka ah. Hmm, okay. Ngayon, narinig mo na, nag-click na. Wah! Umano na.
Ala.
Siya no, tingin. Sayaw ka na lang. Sayaw ka. Sayaw. Lalagyan sa, ano to, sa Friendster. Dali.
Napakain na pala ng ano.
Oh.
Hindi kita kitang kumuha. Kala ko sa inahin lang.
Sana pala nilagyan ko sa
Butit hindi mo, hindi mo pa naman napapakain sa kabila, ano?